So kung sinunod po yung flood mitigation master plan ng probinsa, more or less sana, solve na ang problema. Bakit po nakakapanlo mo? Mr. Chair, simula pa lang po may malina. Una, di akmang disenyo. San po kayo nakakita ng flood control, pero dinisenyo ng DPWH na parang gumagawa ng boulevard. Ano po bang gustong gawin ng DPWH? Boulevard for tourism purpose? or flood control. Tingnan nyo naman po ang nangyari sa mga dike sa Oriental Mindoro. Bakal, maliit pa sa daliri ko, sa hinliliit. Sabi na, steam masonry, walang bakal. Gumawa po ng, ng uh, dike, na yan po ang itsura ng pagkakasimento. Ang gitna, puro lupa, puro buhangin. Honestly, Mr. Chair, sinabi ko sa mga kontraktor na yan at sa DPWH, pag namatay ako after this at pinapatay ako, kayo ang nagpapatay sa akin. Governor. Mr. Chair, may I be permitted to present a very short uh, presentation so that you will have a uh, context of what truly really happened in the province as a microcosm problem in the Philippines. Pwede po ba akong payagan? Uh, minuto lang po, Mr. Chair. O, oh, sige. Okay. If I may, Mr. Chair, kung ready na po yung slide, kanina po kasi hindi pinapayagan. Ah... Uh, Mr. Chair, Mindoro Island is uh, situated at the heart of the Philippines. And ang una po ay nagpapasalamat po kami. I have four letters para sa inyo ngayon. Four words. Nagpapasalamat po kami, Mr. Chair, dahil sa liit ng probinsa namin, we were given this much. From 2022 to 2025, we were given a total from the NEP around 12 billion. Pero nung lumabas na po sa GAA, 30 billion. Total insertion po is 17 billion 820 million 439,000 as far as flood control projects are concerned, which are 25 million and above. Ulitin ko po, we did not include your other projects which do not include flood control. Kaya lang po yung pagpapasalamat namin, sino po ba naman probinsya hindi magpapasalamat na ganong kadaming pera, napalitan po ito ng panghihinayang. Well, during the Senate hearing in the past, you were discussing about existence or non-existence of a National Flood Mitigation Master Plan. Oriental Mindoro has one. In 2019, we have a Regional Development Council endorsed. Flood Mitigation Master Plan, which is a product of several studies conducted by foreign bodies, even local experts and the provincial government of Oriental Mindoro. It was duly signed and endorsed to DPWH in 2019. Kaya alam po, ang amount po niyan more or less is 12 billion to solve the totality of the problem of flooding. We have already received more than 30 billion So kung sinunod po yung flood mitigation master plan ng probinsa, more or less sana, solve na ang problema. Kaya lang po, yung pat tingnan nyo po yung nangyari, 2012, 2022, baha, 2023, baha, 2024, 2025, despite the presence of more than 30 billion flood control. Bakit po? This leads to the third P, panlulumo. Bakit po nakakapanlumo? Mr. Chair, simula pa lang po may malina. Una, di akmang disenyo. San po kayo nakakita ng flood control pero dinisenyo ng DPWH na parang gumagawa ng boulevard. Ano po bang gustong gawin ng DPWH? Boulevard for tourism purpose or flood control? 20 meters na lapad na kalsada, tapos lalagyan ng konting semento sa kanan, konting semento sa kaliwa. As early as March 3, 2020, uh, March 6, 2023, I called the attention of DPWH and all the contractors. Pinatigil ko po yan one and a half months. Sabi ko po, you are doing something for my province, you didn't even consult us. Sabi nila, ang drawing daw po ay ginawa to solve the flooding. Pinatigil ko po for one and a half months. And honestly, Mr. Chair, sinabi ko sa mga contractor na yan at sa DPWH, pag namatay ako after this at pinapatay ako, kayo ang nagpapatay sa akin. Because we are talking here of 4 billion pesos in 2023. After that, gumuho na po ng 2024. Mr. Chair, uh, Governor, sino yung kontraktor na yan? Pangalan po ng kontraktor. Yes. As early as 2023, ang tanda ko lang po ang isa, SunWest. 2025, Mr. Chair, ito na po yung nangyayari. Baha, baha, baha. Sabi ko sa kanila, ang provincial government gumawa ng gabyo noong 2014. 40 million, 600 meters existing hanggang ngayon. Sang dekada, 40 million, almost 1 kilometer. Pero existing. Yung sa DPWH, pakikita ko po mamaya yung difference. Ang pangalawa po, di na akma ang disenyo, overpriced pa. Balik muna ulit. Sabi po sa unang, sa unang interview ng DPWH, 1 billion per kilometer. That means 1 million per linear meter. Mr. Chair, ganito kay Clay, 1 million ang halaga. Second po, binago po nila nung sunod na interview, ginawa pong 700 million per linear meter. Overpriced na substandard pa po. Ito po ang pangatlong problema. Tingnan nyo naman po ang nangyari sa mga dike sa Oriental Mindoro. Bakal, maliit pa sa daliri ko, sa hinliliit. Sabi na, steam masonry, walang bakal. Gumawa po ng, ng uh, dike, na yan po ang itsura ng pagkakasimento. Ang gitna, puro lupa, puro buhangin. All projects, makikita nyo po. Labulabong proyekto, different locations. Paano po ang pinakahuling nagtuldok ng substandard design? Nakakuha po ako finally kagabi ng isang disenyo, detailed engineering design permado ng DPWH. Ang nakalagay po, Mr. Chair, ang dapat ibinabao ng kontraktor, 12 linear meters po ang sheet piles. Yan po'y permado nila. Pero kahapon lang po bago ako pumunta ng Senado, ang actual po na sheet piles na ibinabaon, 3 meters. Yan po, maliwanag po. Kahapon lang po yan. Paano po hindi magiging substandard? Eh bakit po nila napayaan na gawa yan? Kasi ganito po oras nila ginagawa para maitago sa tao. Gabi. Dari sa picture taken, 10.40 in the evening na nagbabaon ng sheet piles. Chair. Bukod po dyan, meron pa po ngayong nawawalang proyekto. Sabi nila walang ghost. Ang alam ko po, pag specific sa GAA ang sityo, specific ang barangay, dapat ang project naroon sa sityo nasa barangay. Sityo Dike, Barangay Apitong Nauhan, Privilege speech of Senator Ping, I can attest na dun po sa barangay na yon, wala yung 189 million project na sabing kinonstruct. Sabi nila meron daw kinonstruct sa ibang barangay. How can we attest that it is when there are multiple titles with no specific barangays and sitio? And Mr. Chair, bukod po sa ghost again, project, may bago po kaming term sa Oriental Mindoro. Again, um, Mr. Chair, city contractor po. Sino yung contractor? Ito pong isa, St. Timothy po. Elite. St. Timothy. Ito pong sa apitong is elite. St. Timothy. Ito pong, ito po ang St. Timothy. Ito pong ghost sa Sitio Dike, elite. Oh, this guy again? At ito pong sunod, na Manananggal Project. Bakit po Manananggal? Kasi ang nakalagay po sa contract is 325 meters. Ang ginawa lang nila noong 2023 ay 189. Nawala ang kalahati. Tapos ngayon po, nung pumutok ang iso, binabalikan po para pong manananggal, binabalikan po yung kalahati ng katawan pagtapos na. Totoo po yan. Sino pong kontraktor? Saint Timothy po. Mr. Chairman, bakit po nangyari to? Ito na po ang dulo. Bakit po nangyari? Kasi may kailangan pong itago. Bakit kinakailangan 20 meters na puro buhangin ang laman? Tinanong ko po si Secretary, eh, si Director Pakanan ng DPWH. March 2023, July 2024, May 2025, June 2025, and July 2025, August 2025. Simple lang po ang sinabi niya sa akin, Gov, maganda naman po sana yung disenyo. Kaya lamang po, alam niyo naman, may kailangan hong bigyan ng 25% sa taas. Tulitin ko po, na, ito may sabi po ni Director Gerald Pakanan. At meron pong 5% na parking. Sabi din po niya, I can attest to the truth. Kung, di ko naman, kung, kung, kung totoo man po, ino, hindi sa sinasabi niya, I am only stating what he told me, not once, not twice, not thrice, but several occasions. Sino, uh, Mr. Sino yung kausap mo? Director Gerald Pakanan po. ng DPWH Region he 4B. Is he here? Is he here? Was he invited? Meron pa daw po, Mr. Chair, na 12% others. So 25% taas, I do not know what does he mean of 25% sa taas. 5% parking fee, I'm not familiar with parking fee. Basta yun lang po sinasabi niya. 12% others. So that's all, all in all 42%. Ang nakalagay po sa Department Order 197 series of 2016 pag 150 million patasan project entitled ng contractor to 8%. 42% plus 8% is 50%. So kalahati na lang po ang natira Mr. Chair. Bukod pa po ang taxes and everything. Plus apat na beses na po kami nakahuli ng theft of minerals ang ginagawa po ng kontratista, kumukuha ng quarry sa lugar na bawal, walang quarry permit, abo. Kaya po nag scaling ang project. Di pa po nagbabayad ng quarry tax ng tama. Magkano pa po yun? Kaya naman na Mr. Chair, ang dulo po nito, na huli kong slide, ang dala ko po dito'y pag-asa. Na sana sa pamamagitan po ng komiting ito at ng direktiba ng Pangulo ng Pilipinas, and with the assumption of Secretary Vince Dizon, matitigil na po ito. Secondly, na yung pong dapat proseso sa ilalim ng batas na ang mga proyektong tulad nito, ay ikinukonsulta sa ilalim ng Sections 25, 26, and 27 ng Local Government Code para sa mga lokal na halal at lokal na sanggunian ng bawat lokal na pamahalaan. At ang ikatlupusan na naway ang mga proyektong may gantong ng halaga ay dumadaan sa pagsusuri ng Regional Development Council at kung ano man po ang inindurso ng mga Local Government Units at ng Regional Development Council, yun ang ilagay lahat sa NEP, at kung ano man po yun, at kung may pagbabago man, handa po ang mga lokal na pamahalaan na makipagtulungan sa pambansang pamahalaan para sa atin. Buwis po ito ng mamamayan. Buwis po ito ng bawat isa sa atin. Maraming Marami salamat. Maraming sa iyo, uh, Governor Dolor. Uh, mula sa iyong uh, pangihinayang at panlulumo, ay nagkaroon ka pa ng uh, pag asa pala na nakikita sa ating uh, bansa. red Toby?